Ah! Hi guys! Punta natin yung lote. Ayan, hinaguan, oh. O, tara na. Shoot ako. Saan tayo dadaan dito? Ito, shortcut na naman to, guys. Hi! Hi, baby! Huh? Ay! Ah! Guys, so yun ang bahay nila Ate Nina, oh. Andiyan si Ate Nina ngayon. Kaya hindi niya na siya nakikita sa farm. Diyan siya kasi may babuyan siya dyan. Diyan, oh. Oh. Kita nyo? Putang nakamada ko sa mga dadaanan. Yung pa ako. Na, ah! Buisit. Diba, Amanda? Grabe ka, dinaan mo ko sa putika, no? Diba? Akala ko pa naman, alam mo yung daan, Amanda. Nakakaloka ka. <laughs> Napunta tayo kay Nina. <laughs> Kinuko. Ah! Diba? Good luck. So, diba, Amanda, dito tayo dumaan sa basakan nila Ate Nina. Like, my gosh. How dare you? Diba? Akyat tayo ngayon. Hindi shortcut ang kinuha natin, Amanda. It's long cut. Dangerous. My gosh. Dangerous cut. Noo ko. Tabang. Sakit akong tiloy. Ay, ginoo ko. Ah. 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 Hayop ka, Amanda. Hi, Kuya John. Diba? Dito nga niya ako dinaan. Ang layo-layo. Ito lang, lagpas-lagpas na tayo. Doon pa tayo. Alibas ka. Pita-pita ako. Aga. Halika na, peste. <laughs> Ay, magligo na ako sa suba, kuya. Ta! Ah! May tubig dito. So, di ba guys? Ha? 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 Sa basakan kami dumaan. Dahil sa'yo, Amanda. Ah. Hi. Ah. Oh. Kasalanan mo to. Ang layo na nilakad natin. Ha? Ayan, oh. Yan ang bahay ni Bebe Goy. Oh, di ba? Yan ang bahay ni Bebe Goy. Malapit lang. So, ngayon maglalakad talaga tayo. Ang layo. Ayan. So, di ba? Nakapaglakad na tayo. Ang layo. Eto na guys, ang lote. Nakaloka ka. Amanda. Yung shortcut natin, ginawa mo long cut. Parang feel ko nasugat yung paa ko. My gosh. O, di ba? Hi, neighbors! Ano nangyari dito? Ano to? Di ba? O, yan yun. Yan. Yan. So, yan ang slope. Diba? Yan. So, yan po yung slope and pagawa na natin siya ng design or whatever. Diba? Are you excited? I am excited. So, there you go, guys. <laughs> Hype ka, Amanda. Dinaan mo ako. Sabi mo, shortcut. Hindi shortcut ang dinaanan natin, Amanda. Mukha. <laughs> Putik-putik tuloy ako. Yung long cut ang ginawa natin. So, guys, thank you, guys. <laughs> Eto na po, magpapagawa na tayo ng bahay kubo dito. Okay? See you later, guys. Bye-bye. Guys, ito, binibenta rin pala to. one fifty pero napatag na, oh. Oh, di ba? Oh. Kapit-bahay lang din. Oh, dyan na yan. Bye! Tapos ito, quarry. Oh, bahala kayo dyan. Amanda! Ikaw na bumili. Sige na guys, balik na kami ng farm. Bye guys! So guys, dito kami part ng ilog ni Amanda maliligo. Itong part na to, bago ng Hinaguan Farm. Oh, paliguan talaga to, diba? Bongga. Ah! Bet namin dito eh, walang araw. Ang sakit ng paa ko, Amanda, namaska. Oh, diba? Bongga. Ah! Malandi ka. Dito tayo maligo. Masarap. Malamig. Malamig din.
Mm, sarap. Basa yung tatalo ko dito. Ah, diba? Putik-putik ako. Putik-putik kami. Amanda talaga. Bongga dito, guys. Malamig ang tubig dito. Ewan ko pagdating sa lugar, malamig, init-init. Hmm? Diba? Malamig. <laughs> Malilim lang dito. <laughs> Malilim ang... Opo, malilim na part dito. So, ah! <laughs> So, bye guys!